Hello mga kulasa! So for today's video ay may sasagutin ulit tayong katanungan. At ang sabi niya nga sa akin ay, Miss Kulasa, para sa'yo, ano yung pinaka-worst na feeling sa love or sa isang relationship? Uh, itong sasabihin ko ay sarili kong opinion lang kasi may kanya-kanya man tayong perspective sa mga bagay-bagay, di ba? So ito na nga. Para sa akin, ang pinaka-worst na feeling is when someone makes you feel special, then suddenly leaves you hanging and you have to act that you don't care at all. Siguro ito yung mga relationship na walang label. Yung gagawin ka ng isang taong special, bibigyan ka ng time, effort, hanggang maging komportable ka sa kanya, papasayahin ka niya, papakiligin ka niya. Tapos ikaw naman, mapopall in love ng todo-todong sagad-sagad. Tapos bigla siyang magbabago sa'yo, tapos sa isang iglap, wala na. Iiwan ka na lang niya sa ere. Tapos ikaw naman, magpapanggap ka na okay lang sa'yo ang lahat, na okay lang yung ginawa niya, na hindi ka naapektuhan doon sa nangyari. Pero deep inside, sakit, sakit na. Sobrang na broken-hearted ka na. Yung feeling na nasasaktan ka pero wala ka namang karapatan. Yung gusto mong manumbat sa kanya pero wala kang magawa. Diba? Kasi wala naman kayong label.